Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa ating tanggapan sa National Commission on Muslim Filipinos, kung saan dumating sa ating tanggapan ang mga kababayan nating estudyante mula pa sa Cotabato, sa Mindanao. Sila yung mga estudyanteng mag-aral sana sa Jordan. At nakatakda silang umalis papuntang Jordan noong December one ng hating gabi or ng twelve thirty ang flight nila sana mula Manila papuntang Abu Dhabi, at pagkatapos sa Abu Dhabi papuntang Kuwait, at pagkatapos sa Kuwait ay pupunta rin sila sa Jordan. So bali dalawa po ang kanilang stopover bago sila diretso papuntang Jordan. Kaya po dumating sa atin yung atin mga kapatid na mga kababayan, mag-aaral, mga murits, kumbaga sila yung mag-aaral na mga scholar doon sa Jordan galing pa sa Mindanao. Kaya po natin ito binibigyan ng pagkakataon dahil sila po ay hindi natuloy dahil sa hindi sila pinag-check-in sa airport noong schedule nila noong nabanggit na gabi. Kaya nandito po yung kanilang mga kasama at yung iba sa kanila ay hindi na nakaalis doon sa kanilang uh, tinuluyan dahil ang pera nila ay sapat lang para yon na sana ang kanilang uh, gagamitin papunta sa kanilang destinasyon sa Jordan para mag-aral. Kaya uh, nalungkot po tayo dahil alin, ayon doon sa pagtawag sa akin ng ating uh, mga kapatid ay hindi sila natuloy at ang kanilang ticket ay hindi na nila nagagamit. Kaya po, minabuti kong uh, iparating sa publiko ang nangyayari sa kanila. Unang-una dahil sila po ay uh, wala nang magamit na pera at hindi sila natuloy, at pansamantalang naninirahan sila sa isang kakilala o kaibigan doon sa Maharlika Village sa Taguig, kung saan si brother, ano pangalan mo, Brad?
Samanuddin.
Si Samanuddin, mamaya magsasalita po siya at tanungin natin ang tunay na pangyayari sa kanila at ng kanyang grupo doon sa airport. Anong airport kayo? Terminal?
Terminal three.
Okay.
Terminal three.
Okay, sa Terminal three ng twelve thirty ng gabi noong December one. Ito po ay araw ng Friday or Saturday?
Saturday.
Kaya po, um, marami nang sinabi sa akin si brother dahil tumatawag sa akin. Meron daw silang nilapitan doon sa Taguig upang mahingan ng tulong at uh, sa kabutihang palad naman ay napunta at ako ang tinuro doon sa kanilang lugar. Kaya sila, ako po ang pinuntahan nila dito. At alam nila ang National Commission on Muslim Filipinos ay uh, kanilang uh, mahingaan ng tulong sa kanilang uh, kalagayan. Brad, pwede ba ikwento mo sa atin mga tagapanood kung ano ang nangyari sa inyo noong gabi na yon at bakit hindi kayo natuloy at bakit uh, uh, ganun ang nangyari? Pahawakan lang ito, Brad.
Uh, A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ako po si Samanuddin Zainal Saleh, uh, isa sa mga uh, mapalad na estudyante na mag-aaral sa Mu'ta University sa Jordan, inshallah. Ay nung magpo-flight kami sa nung Huwebes ng gabi, ay nung nasa airport na kami sa Terminal three, ay nung, nung nag-check-in na kami, ay gi-hold kami dahil daw sa kadahilanang yung ticket namin ay may problema. Uh, yung ticket daw namin sa stopover namin sa Kuwait ay walang exit visa. Kaya yun ang problema namin doon sa uh, check-in sa uh, Terminal three. Kaya hindi kami natuloy sa uh, aming pag-flight nung gabing yun. Kaya ito, pumunta kami sa N C, eh, N C M F dahil uh, nagbabakasakali kami na matulungan kami sa aming problema, na masolusyonan itong problema namin. Kasi uh, yung binayad namin sa ticket na yun na mahigit two hundred plus, two hundred thousand plus yung nabayad namin, ay wala kaming nabawi sa, walang na-refund doon sa binayad namin na ticket na yun. Kaya ito, pumunta kami sa kani uh, Sir uh, Yusoph Mando na nagbabakasakali kami na matulungan kami sa aming problema or ma-refund yung binayad namin na uh, pera sa uh, ticket namin, inshallah.
Uh, sa madaling salita, ang atin mga kapatid na mga <clears throat> Murids ay hindi po sila natuloy ayon doon sa schedule ng kanilang flight papuntang Jordan noong December one. Kaya po minabuti natin ito uh, ipa, isa publiko ang kanilang uh, sinapit dahil gusto po natin maging aral at uh, magkaroon kung sino man ang nakakaintindi at nakaunawa sa atin mga kababayan dahil itong pagbili nila ng ticket papuntang Jordan ay yung iba pinag-ambag-ambagan ng mga kamag-anak, ng mga kaibigan, yung iba po doon sa halaga ayon kay brother ay inutang pa nila. Kaya ngayon po dahil nandito sila, hindi lamang po dahil doon sa meron uh, magmamalasakit o nagmamahal sa kanila, kung hindi para na rin po sa kapakanan ng ating mga kababayan na magnanais papuntang uh, papunta ng ibang bansa na hindi nila sukat akalain. Kailangan pala meron kang exit visa na kung ikaw ay nag-stop over o kaya kung ikaw ay maglalakbay, kailangan aware ka doon sa uh, patakaran ng airport o patakaran ng uh, uh, pamantayan ng gobyerno kung saan dinadaanan. Ang kinakagulat ko, bakit ang naghingi ng exit visa ay yung sa check-in area? Hindi pa sila nakaabot ng immigration. Kung saan, di ba dapat ang na nangangasiwa tungkol sa mga visa ay sa immigration? Bakit hindi kayo pin- hindi ba kayo nakapasok sa immigration, Brad?
Uh, hindi po kami nakapasok sa immigration. Sa check-in pa lang kami, gi-hold na kami na yung ticket na namin ay may problema sa ticket namin.
So yun po, nung tinawagan ko ang isang contact doon sa airport, pinahanap ko ito kasi noong gabi po ng kinagabihan ng araw na yon na hindi na nakatuloy itong mga kababayan natin, ay kumukontak na sa akin at nakausap ko. At ako naman, sa kabutihang loob, sa pagnanais na makatulong, tinawagan natin ang isang kakilala sa airport kung saan nagbakasakali din na makatulong ito sa atin. Ngunit ang sabi sa akin noong uh, isang kakilala natin, ang problema daw ninyo ay yung luggage na allocated sa inyo from Manila to Abu Dhabi at from Abu, Abu Dhabi to Kuwait ay thirty kilos. Pagkatapos galing sa galing sa Kuwait papuntang Jordan, twenty kilos, tama ba, Brad?
Opo, opo.
At yun daw ang dahilan bakit hindi sila uh, pinasakay o bakit hindi sila pina-check-in. Eh, sa pagkakaalam natin, hindi na ito problema ng pag-check-inan o yung paglipad. Problema na yun ng pasahero kung gusto niya magbayad doon sa excess ng kanyang luggage o kaya iiwanan niya kung yun lang ang problema kaysa naman ma-forfeit yung ticket nila. Kaya lang binanggit ng ating kapatid, more than two hundred thousand pesos po ang halaga ng ayon sa kanila ay mabaliwala na ito dahil nung tinawagan nila po yung kanilang uh, ticketing or yung nag-book ng kanilang ticket, dahil yun po yung isang option na pwede natin magawa para hindi masayang yung ticket na hindi nailipad, ay baka sakali pwede ma-cancel at ma-rebook. Dahil hindi po ganun kadali maghanap uh, ng two hundred thousand.
Unfortunately, ang sagot sa kanya noong, uh, noong uh, uh, ticketing at yung nag-book sa kanila ay hindi na po pwede i-cancel o i-rebook dahil hindi na umabot sa takdang twenty-four hours sana. Eh, hindi naman ito sinasadya at hindi naman nila gusto ang hindi pagtuloy. Ngunit nagkaroon lang sila ng problema. Kaya hindi rin maipaliwanag ng ating mga kausap kung ano ba talaga. Sa visa ba? Sa ticket ba? Sa luggage ba? Eh, tinanong naman natin itong dokumento ng mga estudyante na ito ay kumpleto naman at wala naman kayong kulang, Brad. Wala naman kayong hinahanap na dokumento na kulang.
Opo, alhamdulillah, walang problema sa aming mga uh, mga papers. Alhamdulillah, walang walang problema sa aming mga papers.
So ito po yung sinapit ng ating mga kapatid na ito. Wala silang problema, wala silang kulang na papeles, at hindi naman kayo nagkaroon ng issue tungkol sa inyong mga clearance. Ngunit yun ang sinapit po ng, ng ating mga uh, kababayan na mga kapatid na mag-aaral sana. Kaya ano sabi sa inyo po doon sa airport, hindi na kayo uh, makakaalis
Opo, nung nasa airport na kami, nung patapos na kami sa kuwan namin sa sa isang kasama namin na hindi na talo, natuloy, kaya yung nung eh, sinikap ko pa na kausapin yung isa sa mga nag-work doon, ay na baka sakali ay payagan kami maka-exit sa Pilipinas papunta sa aming uh, pupuntahan sa Jordan, na baka sakali ay makaalis pa kami. Kaya eh, hindi na talaga kami nila pinayagan, sir, na makaalis dahil daw may problema sa ticket namin. Kaya yun ang nangyari, nung hindi na talaga kami pinayagan na umalis, ay kinontak namin yung kuwan namin, yung nagbook sa nagbook, eh, nagbook, nagbook sa ticket namin na i-rebook na yung ticket namin para ma, ma makuha yung ticket namin para hindi masayang, magamit pa namin.
magamit. Oo.
Kaya nung hindi na talaga kami pinayagan na makaalis noon sa airport, sa Terminal three, ay sinikap namin na umuwi na lang kasi wala na talaga, hindi na talaga, hindi na talaga kami pinayagan makaalis doon sa uh, Terminal three.
So yun po ang kwento ng ating kapatid sa nangyari sa kanilang pag-alis nung gabi na yon. Kaya po uh, minabuti natin ito uh, kakausapin at iparating sa atin mga kinaukulan. Unang-una dahil kagaya ng nabanggit natin kanina, baka meron may idea kung paano sila makapagpatuloy o kaya magkakaroon ng solusyon doon sa kanilang problema na makaalis at uh, maipagpatuloy ang kanilang pag-aral. Pangalawa, para na rin po sa kaalaman ng ating mga kababayan na nais maglakbay at mag-aral sa ibang bansa. Dahil kung ganito po ang sasapitin nila, ay maaaring magkakaproblema kung hindi sila aware. Kailangan ba talaga may exit visa or may visa? Tayo po ang naka, ay nakapa, nakaranas din maglakbay papunta sa ibang bansa. Hindi naman kailangan uh, May visa pa tayo doon sa stopover or exit visa dahil diretso naman tayo doon paalis. Ilang oras ba kayo dapat sa Kuwait, Brad, uh, mag-stay?
Uh, mga two hours lang.
So yun po, mga two hours lang. Sa tingin ko, I'm not sure. Pero ipapaalam po natin ito sa kinaukulan kung ano talaga ang tunay na dahilan bakit sila hindi pinatuloy at na-forfeit po ang kanilang ticket at ngayon uh, nandito po sila. Kaya meron akong nilista dito mga issue na dapat natin tandaan. Unang-una, dapat malinaw sa kanila sasabihin kung ang dahilan na hindi sila pinatuloy dahil hindi consistent yung bilang o yung amount or uh, kilo ng kanilang luggage dahil binanggit po yon ng ating kausap sa airport. Pangalawa, kailangan ba talaga ng transit visa kahit na padaan ka lang or hanggang ilang oras ba ang minimum na kailangan mo ng transit visa para makapasok ka sa isang bansa or makalabas ka ng isang bansa? Pangatlo po ay yung ticket issuing uh, agency or uh, yung nagbibigay ng ticket. Bakit sila magbigay ng ticket na hindi na chinecheck yung patakaran ng airport o yung management ng isang paliparan para hindi naman masayang yung, yung pera binili nila o gagamitin nila sa pambili ng ticket? Pangatlo po, dapat i-check nila yung requirements ng airport bago sila mag-issue uh, ng ticket. Dapat updated sila kasi alam naman natin, mga travel agency, alam nila yung patakaran. Tapos isa pa doon, kung bakit hindi sila binigyan ng instruction yung mismong nag-guide sa kanila kung ano ba talaga ang kanilang mga dapat i-secure or dapat mahawakan bago sila paliparin. Ito po yung mga bagay na ito na maari sana magbigay aral para sa atin mga kababayan na magnanais, maglakbay o mag-aaral papunta sa ibang bansa dahil alam po natin yung mga batang ito, yung mga kababayan natin ito ay mag-aaral ito hindi para mag-tourist or hindi para mag-tour or magpasyal. Sa ibig sabihin, hindi po sila mga mayayaman at hindi po sila maraming pera. Kaya sila nakapag-aral dahil binigyan sila ng konsiderasyon ng university. Libre ba ang pag-aral nyo doon?
Uh, hindi po.
So hindi pa po libre ang kanilang pag-aaral, pero itong mga kabataan na ito, sa pagsumikap nila, mapag-aralan yung uh, Islamic study at pamantayan ng Islam, ay natutuwa po ako at nawa ay uh, mapagpatuloy pa rin nila ang kanilang pag-aaral dahil ang intensyon po nila ay upang maging alim at magkaroon ng Silbi sa kanilang lipunan, pagdating ng araw makapagturo at mabigyan ng gabay ang atin mga kababayan. Finally po, kung bakit kailangan natin itong uh, i-broadcast ng live at ipina-Facebook natin para doon po sa mga <clears throat> kababayan natin, Brad, na nais uh, magbigay ng tulong o baka sakali po meron isa sa mga nanonood sa atin ay makapagbigay ng sadaka o kaya anuman suporta o tulong sa inyo. Mamaya po ilalagay natin yung number ninyo, ang number po ng atin mga brothers, at kung meron kayong, meron ba kayong GCash, Brad?
Uh, meron po.
Na-memorize mo ba yon?
Opo.
O sige, ito po si Brother Siam, ilan kayo?
Siyam kami ng estudyante lahat.
Ikaw ang amir nila.
Uh, alhamdulillah.
So yan po, yan po ang pinaka-importante dito ay baka sakali po, dahil ang aming pong office ay sa mga ganitong sitwasyon po, maliban na lang kung meron extra. Pero sa ngayon po ay uh, pinaabot po natin sa ating mga kababayan kung sinong may mabuting kalooban at gustong mag-share sa atin mga kapatid na makapagbigay ng tulong. Hindi ito sinasadya, ngunit kami po ay nagpakumbaba sa Allah at nakikiusap sa atin mga kababayan. Kung meron kayong maitulong sa atin mga kapatid, bigkasin mo, brother, yung uh, GCash number mo, diretso po sa kanila. Kung meron kang uh, number, ibigay nyo po.
Uh, ang number po ng aming GCash ay zero nine six five nine two eight four one one three. Naulit po namin, ang number po ng GCash namin ay zero nine six five nine two eight four one one three. Ang pangalan po doon ay pang, ang pangalan po doon ay Samanudin Salih. Yun po, sir.
Uh, Brother Samanudin, baka meron kang contact number na pwede mo rin sabihin. Baka meron gustong kumausap sa inyo o kaya gustong makipag-ugnayan sa inyo na gustong tumulong. Pwede ba maibigay mo rin yung contact number ninyo?
Yung contact number po. Uh, ito rin yung mabibigay ko na contact number, sir, yung contact number ko sa GCash, dahil ito ito lang ito, ito yung palagi kong ginagamit na number, uh, na uh, number ko na T M zero nine six five nine two eight four one one three.
Yun din yun.
Ito po yung number ko na palagi kong ginagamit at uh, ito rin yung ginagamit ko sa aking account sa GCash ay zero nine six five nine two eight four one one three.
So yun po ang uh, detalye ng ating kapatid na na antala yung kanilang paglalakbay at ang kanilang pag-aaral. Nawa po ay naintindihan po ninyo at maliwanag sa ating mga kababayan na magnanais tumulong o magbigay ng payo o magkaroon ng mga ambag na kung sa anuman po paraan, dahil sila po ay uh, hindi nakatuloy at sa kadahilan ng binanggit natin. Kung ano man po ang maipapayo o kung ano ang maitutulong ninyo sa atin uh, mga kababayan ay nandyan po ang contact nila at pwede rin po kayo makipag-ugnayan sa ating office doon sa mga uh, nakakapanood nito at uh, kung ano man maitulong, kami po ay bukas upang uh, makipag-ugnayan. Ganon din sa kanyang mga kasamahan, makipag-usap ka Brad ha, kung ano man ang matanggap ninyong impormasyon or uh, message na galing sa atin mga kababayan.
Opo, inshallah.
Kaya ako po ay nag-offer uh, at nagbukas ng aking uh, uh, Facebook para lamang po, <coughs> excuse me po, para lamang po maiparating ang kalagayan ninyo at magbaka sakali baka may makatulong po mula sa atin mga kababayan. Baka meron kang gustong uh, panghuling message mo po. Hawakan niyo po ito.
Uh, pangalawa, uh, ito yung purpose na pagpunta namin dito sa kay Sir Yusoph Mando na baka masolusyonan or matulungan kami sa aming problema na mabawi pa namin yung binayad namin doon sa pagbili namin, namin ng ticket, inshallah. Kasi karamihan sa amin, ang mga estudyante ay hindi po uh, kuwan, parang hindi po uh, bini, bini, binigay yung sa amin na kusang loob. Ay, yung pera no, yung pera na pinagbili namin doon sa ticket na yun ay pinag-ambag-ambag ng aming mga kamag-anak para lamang makabili ng ticket. Kaya ito, uh, pumunta kami dito sa tanggapan ni Sir na baka sakali inshallah na matulungan kami, Sir.
Uh, maraming salamat sa pagtitiwala sa N C M F at sa atin uh, tanggapan, Brad. Uh, nawa po ay uh, mag, uh, makapagbigay kami ng uh, pagbukas ng ating tanggapan para sa panawagan ito. At tayo na din po ay nagbigay na rin ng suporta sa pamamagitan ng paggabay sa ating mga kababayan, dahil hindi din po nila alam na dito po sa ating tanggapan ay pwede po nila ma-avail yung uh, Certificate of Tax Exemption. Kaya po alhamdulillah na guide natin sila kanina at nabigyan na kayo ng certificate.
para maging uh, hindi na kayo magbabayad ng tax sa airport kung sakasakali po uh, makakaalis kayo.
Alhamdulillah.
Tama ba, Brad? Na, na
Opo, alhamdulillah, nakakuha, nakakuha na po kami na kanina ng travel tax. Alhamdulillah.
So yun po, dahil wala po silang nakuhang travel tax uh, exemption at dahil po dito sa pagpunta nila dito sa N C M F, at least meron po silang nakamit o napala sa pagpunta maliban dito sa ating uh, pagbibigay daan upang ma-share at maibahagi nila ang kanilang sinapit. So para naman po sa uh, kaalaman ng ating mga kababayan, ang ating pong tanggapan ay uh, nag, nagsisilbi upang i-oversee or protektahan at suportahan ang kalagayan ng ating mga kapatid na Muslim. Bukod po dito sa pagpapahayag na ito, meron din po tayong N C M F T V kung saan pinapahayag po natin, sinishare natin ang mga serbisyo at programa ng ating komisyon at para na rin po magkakaintindihan at malaman nila kung ano ba ang mapakinabangan nila sa komisyon ito o ang National Commission on Muslim Filipinos under the leadership of Secretary Guiling Mamondiong. With that po, ako po ang inyong lingkod na nakapag-paabot, nawa po ay nakapaghatid po kami ng serbisyo sa atin mga kapatid at mga kababayan, nang sa ganon po magkakaroon po tayo ng collaboration at ugnayan para sa isa't isa. Para sa atin lahat, maraming salamat po sa panonood at nawa gabayan tayo ng Allah tungo sa tamang landas at nawa po nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Uh, ang inyo pong lingkod muli, nag-iiwan sa inyo ng mapayapa, mabiyaya at pinagpalang pagbati. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yeah.